Hello guys! I'm back! So 1 month na ang nakalipas since ginawa ko yung hashtag KimpoyDares at dahil doon marami ang nagre-request na gumawa daw ako ng part 2. At syempre dahil malakas kayo sa akin, this is hashtag KimpoyDares 2. Nagbasa ako ng mga comments at marami ang nagsasuggest at nagsasabi na gumawa daw ako ng video na nagluluto ako. Hindi ko alam kung bakit, pero isa itong malaking dare at isang malaking challenge dahil hindi ako marunong magluto. Kaya lulutuan ko kayo ng pancit canton. Bata pa lang ako, favorite ko na tong Lucky Me Pancit Canton. Kaya na-excite ako nung nalaman ko na meron dito kasi sobrang namimiss ko na rin yung lasa niya. Kaya ang lulutuin ko para sa inyo ngayon, mga ma'am, sir, ay itong Lucky Me Pancit Canton, kalamansi flavor, at lulutuin ko siya kung paano yung direction dito sa likod ng packaging dahil na-discover ko na ito daw ang classic way ng pagluluto ng pancit canton. For the first time, gagalaw na tong camera ko. Lilipat tayo ng location, kaya samahan niyo ako sa kusina namin. Let's go! Okay guys, so nandito na tayo sa kusina at suot ko na ang aking apron. Ang first step daw sa pagluluto ng noodles ay magpapainit tayo ng tubig sa kaldero. Okay? Ma?
Oh.
Paano buksan yung stove? Kapag kumukulo na, saka lang natin ilalagay ang ating noodles. Lulutuin natin siya for 3 minutes, pero tandaan nyo na hindi dapat pinagsasabay ang pagpapakulo at ang pagluluto. Huwag nyong pagsabayin, parang relasyon lang yan. Dapat stick to one, isa-isa lang. Dagdag na natin ang noodles. At syempre, hindi kasama ang seasoning. Second step, habang hinihintay nating maluto ang ating pancit canton ay imimix na natin ang ating seasoning sa isang plato. Isang technique kapag nagluluto ako ng pancit canton, sa plato ko minimix yung seasonings, hindi sa ibabaw mismo ng noodles para mas even yung lasa niya. Parang relasyon ulit yan, dapat even, dapat pantay, give and take lang, di ba? Ayan, luto na ang ating noodles. Step number 3, drain. Dapat drain na drain ang ating noodles para mas malasa. Huwag kayong magtitira ng tubig para manuot yung asim ng kalamansi. Parang sa pagmamahal din yan, ibigay mo lahat. Huwag kang magtira para sa huli, alam mo na hindi ka nagkulang. There you go guys, nakapagluto na tayo ng paborito kong Lucky Me Pancit Canton, the classic way. Ngayon, balik na tayo sa kwarto ko para matikman na natin. Eto na guys, ang aking masterpiece.
There you go guys! Salamat sa nagsuggest ng dare na to dahil sa inyo ay nasubukan ko ulit ang namimiss kong Lucky Me Pancit Canton. Doing it the classic way, talagang kumakapit yung lasa at hindi ka papakawalan sa sarap. Ayan, sana na-enjoy nyo ang video na to. Ako sobrang nag-enjoy. I-try nyo na rin, sundin nyo lang yung mga steps na ibinigay ko. Picturean nyo at i-post nyo sa comment at magpasarapan tayo ng pancit canton. I'm sure may iba't iba tayong styles ng pagluluto kaya kung kakaiba yung sa inyo, i-share nyo sa amin para matry din namin. Thank you so much guys and see you!